Ayan, magluto tayo ng mani. Ang saya. Ang sarap. Iluluto na natin. Hi, Kuya Johnny! Kaibigan ko po si Kuya Johnny. Ngayon pinasyalan ko siya para malaman natin kung ano yung ginagawa ni Kuya Johnny. Kuya Johnny, ngiti ka naman.
Opo.
Smile! O, sige. Sige. Hi, Kuya Johnny!
Hello po.
<laughs> Kumusta ka na?
Ito po.
Salamat sa pagpapaunlak mo, ha. Kaibigan ko po si Kuya Johnny. Yan ang trabaho niya po, magbalat ng mga mani. Ay, magbalat ng bawang para sa mga mani.
At bawang po.
Kaya po sumasarap yung mga mani natin dahil din po sa sakripisyo ni Kuya Johnny.
Oo.
Ilang taon ka na nagbabalat ng bawang, Kuya Johnny?
4 na taon na po.
4 na taon na. Di ba ang sakit sa kamay yan?
Oo. Opo, masakit.
O, di ba? Nagtsatsaga ka para maging masarap yung mani na kinakain namin.
Oo.
Nagsasakripisyo kayo magbalat ng ganyan kaliliit.
Oo, maliliit.
Grabe, ang liliit po, oh, kasi po mas malinamnam yung
Native na bawang.
native na bawang. Kuya, wala ka man lang gloves?
Wala man po, parehas po.
Gaano ka kasaya sa ginagawa mong yan?
Okay lang po ako sa ginagawa ko po ito. Kasi hanap buhay po ito eh.
Talaga?
Kahit na konti po.
Kaya maging, oo, kaya maging grateful po tayo kahit na, tingnan mo sila, ang hirap ng trabaho nila, pero masaya sila at kontento sa buhay.
Oo.
Kuya Johnny, natutuwa ako sa'yo kasi napakabait mo, tsaka may anak ka na, Kuya Johnny?
Meron po.
Ilan ang anak mo?
4 po.
O, 4. Dahil lang sa pagbabalat ng bawang, nabubuhay mo sila.
Oo.
Talaga, Kuya Johnny, magkano pong sweldo niyo?
Opo. 400 po isang araw.
Isang araw, sa pagbabalat lang ng mani, ano?
Bawang po.
Ng bawang. <laughs> Lagi ko sinasabi mani. Kuya Johnny, anong masasabi mo doon sa mga taong sumusuko sa buhay?
Mahina po sa ano po yun. Pero ako po, hindi po ako pwedeng sumuko dahil meron po akong pamilyang binubuhay.
Talaga, o diba? Nakakatuwa si Kuya Johnny. Kuya Johnny, nai-impress mo kami ha.
Opo.
Dahil sa dami ng ito po, ayan, ayan, pababalatan pa ni Kuya Johnny yan.
Oo, babalatan ko pa po yan.
O diba, ang dami pa o. Hindi pa niya nabalatan. Ayan na po yung nabalatan niya sa isang araw, grabe. Pero kayo ang mga bayani. Hindi magiging masarap ang mani pag walang bawang.
Bawang po.
O, diba, Kuya? Salamat, Kuya, sa pagpapaunlak mo, ha. Ano pang masasabi mo sa mga taong ayaw maghanap buhay?
Opo. Tamad po yung mga yun po. <laughs> Tamad po.
<laughs> Kailangan nilang tulungan ang sarili nila.
Kailangan po nilang magtulungan ng sarili nila sa magbanat ng buto po.
Talaga. Kuya Johnny, maraming salamat. Lagi lang tayo manalig sa Panginoon.
Oh, salamat po. Opo.
Okay.
Walang reels na ate.
Ito na siya.